Tatlong taon sa isang termino. Ito ang normal na haba ng paninilbihan ng isang barangay official sa bansa. Pero posible ang maging anim na taon sa inihaing House Bill Number ten seven four seven o ang pagpapalawig ng term of office ng barangay officials. Mismong si House Speaker Martin Romualdez at iba pang liderato mula sa Kamara ang naghain ng naturang bill.
Kami po sa House of Representatives, minabuti namin na i-file yung House Bill number ten seven forty-seven, an act setting the term of office of barangay and Sangguniang Kabataan officials to six years. Six years! Okay yan sa'yo?
Kung magkataong maisabatas, manunungkulan ng mga barangay at S K officials hanggang sa taong twenty twenty-nine. Sa taong twenty twenty-nine din isasagawa ang susunod na barangay at S K election. May agam-agam naman dito si Barangay Kagawad Ernest Tugaon. Kung sakaling mapahaba pa kasi ang kanyang termino hanggang twenty twenty-nine, mukhang mahihirapan itong gawin ang kanyang responsibilidad dahil sa edad.
Yan ang mga problema natin talaga sa isa pa yan. Dahil siyempre sa edad kong ito, alangan na six years pa ang kukunin ko, eh, may edad na ako eh. seventy-two na ako ngayon, hindi magsi seventy-eight na ako, di sobra na sa ako. Maaring mahina na ako niyan siguro.
Pabor naman dito ang barangay secretary na si Nicole.
Good pa nga eh. Kasi may mga certain things, like gaya nung sinabi nung isang kagawad namin, um, may mga projects na hindi naman feasible na matatapos within two to three years. So parang mas fulfilling kasi as a public servant na nakikita mong natapos nyo yung sinimulan yung project.
Hati naman ang opinyon dito ng ilang residente.
Okay lang naman, sir. Kasi hindi ko na po kasi yun ano, sir eh. Kumbaga kung ano yung gusto nila, sir, doon na lang din ako, sir.
Pero kung si Liga ng mga Barangay President Rocky Aliping ang tatanungin, mas mainam na raw ito kaysa magkaroon ng unconstitutional extension sa termino ng mga barangay at S K officials.
Instead of keep on extending, gawin na nating fixed term na six years and for two terms only.
Umaasa ang liderato ng Kamara na susuportahan ng mga kongresista ang panukalang batas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.